Ayun, daddy, may malaki. Parang may nakita ko malaki.
Malaki. Ay, malaki.
Na,
Na isda. <laughs> Nawag.
gigit.
Parang may nakita ko malaki yan eh.
Ganyan lang pala yan.
Umangat eh.
Oh, ay.
Ganyan lang pala yan.
Umangat tay.
Ito yan. <laughs>
Ayan, ganyan lang po ang ginagawa namin. Kusa lang po yung pumapasok dyan.
Kung sa pumapasok ano.
Kaya wala pong kahirap-hirap. Kailangan lang may meron kang budget pampagawa.
Hmm.
Aangatin mo lang yan, tay.
Kaya tayo ang huli.
Iyo, ganun pala yung, ganun pala yun.
Ito yung huli natin ngayon.
Ilang araw yan?
Malaki.
Iyo, isang bigit yan eh.
Hakot, ilang araw yan?
Dalawa.
Dalawang araw namin hindi nasalok yan, tayo.
Wala kang bigid doon.
Isang bigit yan eh.
Malaki. Ay, magtataka lang kayo ng bigid doon na.
Ay, dito kay Georgie.
Ay, ay. Dali niyo na wala itong bigid.
Ay kaso nga, kot, baka hindi na magkasya dito eh.
Hindi, kaya yan. Kaso nga lang, walang po tayo.
Wala tayong salok.
Wala tayo, eh, wala talo. Kaya yan.
Hindi ba pwede itong salok mo?
Kaya, pakita lang tayo tali niya yung lambat para bumaba dyan. Kaya pumunta kasi dyan. Ano ba ito? Hindi, eh, yung lambat. Eh. Eh, kaya ano ba?
Anong gagawin?
Bababa na yun, yung lambat.
Anong gagawin? Alin yung ibaba?
Ah, eh, bababa na wala. Wala tayong talo ko.
Ay, ibababa na. Tatanggalin na. Kadaing huli, oh. Dalawang araw lang yan.
Hindi na lang tayo ng bigid para para.
Kanina?
Para pera.
Bakit?
Papakilang bukas.
Ay, wala, wala pa bang hakot?
Ay, isa lang. Alin?
Wala pa bang huli yung Skylab niya?
Ay, baka walang huli rin. Pero kaya bukas.
Ayun oh. Tingnan mo, sumasalok na yata sila.
Kaya sila.
Ayun ba? Wow, grabe, ang dami.
Ay, dahil tilapia.
Wow! <laughs> Napakalaki.
Yan.
Wala bang butas yan.
Tay, kunin niyo na, kaya na kumuha. Ang bigid, damputin niyo na. <laughs>
Maliligo tayo dyan.
Oo, pauwi na naman.
Babae.
<laughs> Kunin niyo na.
Wala kami salok tayo na dala.
Ano nga?
Ay, yung isa ka sa bahay. Ano yan sa bibig na lang, kunin niyo na lang sa bibig. Wow. Sarap ulam yan, oh.
Ang sarap niya, no? <laughs> Hindi ata kayang kumuha ni tatay na mamali, ah.
Ay, baka, kaya baka ma... Matibo na ba? Wala akong kadulo na kayo. Kunin niyo lahat. Yan. Ay po, marami pa sa ilalim yan.
Masarap yung inihaw.
Kunti lang tilapia. Nakakuha nga yung tilapia malalaki.
Baka matibo kayo, tay, ah.
Mhm.
Sarap. Laba.
Aba.
Oh. <laughs>
Ay, magpahuli.
Naangat na eh.
Ay, ay, pauli ah.
Nahiya.
Dahil kuha ka ng tilapia pamprito.
Sarap, may tingin niyo, baka mati ko.
Baka matibo kayo. Mm. Laki.
Ay pa, malaki dito.
Nasaan?
Kuha na ko kayo tilapia. Pwede nyo na yung malaki.
Eh, kaya parang kukunin ko kay kukunin ko parang.
Kala ko kukuha kang big head ng ano.
Kasi baka makahuli po bukas. Kunin nyo na. Makakahuli pa yun.
Baka matibo ko kayo ah.
Tiwala lang. Magka. Tilapia, okay na. Kunin nyo yung mga tilapia malalaki. Na, ibigay ko. Wow. Pang ulam din yun.
Ulam lang. No?
Pangulam lang po.
Tama na yung sa natin.
Ito ang aming hanap buhay dito. Ayan, baka sama na kapitbahay.
Ayos na yan. Ayos na to.
Ah.
Ayos na po yan.
Okay na.
Ah.
Okay na, okay na.
Okay na po yan.
Okay, okay.
Sige po.
Ay, malaki.
Ayan, malaki.
Iiwanan to natin.
Tilapia.
Hakot.
Ayan.
Iiwanan natin dito.
Ah.
Ayang isda.
Ay, huwag mo naman tayong salok.
Hindi mo ilalagay sa ano.
Ay po, isang malaki tilapia. Ay, ay, malaki buntot. Ano mababa? Yan. Okay ito. Sarap na ulam. Pag wala kayong huli, bibigyan natin siya itong tilapia.
Okay na.
Ah, pag namiwaso kayo dito.
Okay.
Kaya, ito na lang natin. Kaya na ako ulam eh. Meron pa tayo ulam. Kaya.
Okay.
Ulam, adyan. Magtira kang pang-ulam natin.
Okay, okay, bigyan.
Kalma, kalma.
Pakalma naman ho yan.
Galit na galit ang mga big head ay oh.
<laughs> Malalaki yung bigid doon.
Parang pakalma nga tayo. Kalma na.
<laughs>
Dan. Apat at na yun.
Sige po.
Oh, salamat sa inyo ulit.
Masarap niya inihaw tayo.
Ha.
Iihaw niyo.
Hmm.
Masarap yan. Sige po.
Okay.
Ingat po kayo ulit.
Ingat po, tay.
Bilis ng bangka niyo ah.
Kayo rin.
<laughs>
Hmm.
Masarap magka po may sarili bangka na.
Hmm.
<laughs> Kahit sa kayo dumayo naman eh.
Kahit saan ngayon pumunta.
Basta tayo swerte, bibigyan namin kayo ng panghanap buhay.
Oo. Ba, may unay mo na.
Sige po, pang-ulam po.
Ah, pangulam mo.
Oh, oh, oh. <laughs> Kakaan.
Dumayo. <laughs>
Oo, may, may iwan po parang kayo. Antay kayo namin.
Ah, doon na lang po kami ng mesa.
Sige po, sa piyesta po.
Oo. Ay, ikaw, huwag ka sabi ko nga kay sa may bahay ko, kung kakalimutan ng suman, bigyan mo na siya.
Piyesta rin kasi dito sa amin sa may isa pang. Okay, doon, na, doon tayo mesa.
Pwede.
Okay, sumagot ka na ba? Hindi pwede.
Sige po. <laughs> Sumagot na raw ako, hindi daw pwedeng pwede.
Parang ka.
Ano, okay na, na.
Sige po.
Ga, diretso lang yan. Tapos sa inyo.
Sige po.
Bell.